Delikado yung baka mo. Ay, oh.
Naku na ganyan ang ayos.
<laughs> Ayan, ay, oh, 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 oh. May exhibition dito sa loob ng Garcia. Oo, oh, oh, ang galing. <laughs> Bakit po payat ang baka?
Wala pong makain.
Walang makain. Anong lahing baka nyo?
Ah?
Anong lahi?
Brahman po.
Brahman. Ah, Brahman yan. Payat lang. Oh. Ayun naman ito, oh. Malaginto ang presyo ng baka ngayon. Kamusta sir ang presyo ng baka ngayon?
Ayos, mahal.
Ay, <laughs> mahal.
Mahal.
Hi guys, good morning. Ah, time check, five thirty ng umaga, November three, twenty twenty-three. Nandito tayo sa parking ng Padre Garcia. Sa likod nito ay palengke, public market ng Padre Garcia. Doon. Uh, doon banda yung auction. So tara guys. So tingnan natin yung presyo ng mga baka. Ngayong malapit na ang buwan ng Kapaskuhan. So let's go! Yan ang auction.
Wala po.
So yan guys, oh. Parang andalang ng baka ngayon. Oh. Ayan oh, dalang. Yan naman naman Bukana. Madalang ang baka oh. Konti ang baka dito sa Bukana. Huh? Parang hindi Biyernes dito. Tingnan nyo naman oh. Konti. Dati tuwing dating natin marami nang nakatali dito sa tagiliran. Ngayon tingnan nyo naman wala oh. Oh. Walang laman ang tagiliran. Dati magang-maga pa marami na nakatali dito. At saka meron pa doon parada sana sa... At saka may mga parada ng baka dyan sa loob. Pero ngayon wala. Ayun. Eh, wala, wala yung baka. So yan guys, tingnan nyo. Madalang ang baka dito sa Bukana. Pero tiningnan ko rin doon sa loob. Hindi sindami nung nakaraan. Parang kinikinita ko na yung ano, yung halaga ng presyo ng baka ngayon. Ayan, no, wala gaanong malalaki. Ito lang nakikita ko malaking dito sa Bukana. Ayan, no. Hindi nag-iisang yan. Ayon dito sa napagtanungan ko, ay hindi daw dumayo yung ibang mga biyahero ng baka gawa ng katatapos lang ng undas. Ayan, no. By next week daw, marami na daw yan uli. Oo, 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 oo. Napakailap, no? <laughs> <laughs> Delikado yung baka mo! Ay, oh!
Nakunan kanyo ng ayos.
<laughs> Ayan, ay, oh, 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 oh. May exhibition dito sa loob ng Garcia. Oo, oh, ang galing. <laughs> Ayan, oh. Ito si Kuya. Ayan, si Sir. Sir, good morning. Parang wala yata gaanong bakang ma- kayo ngayon dala. Parang kaunti ang baka ngayon.
Ako te, walang dala kaming malalaki, kundi ito lang.
Ay, ito lang. Magkano po yan?
eighty-five.
eighty-five thousand? Parang ano,
Wala, wala kaming dala malalaki.
eh, walang malalaki, walang ma walang, walang mabilhan.
Walang mabilan.
Ito lang malalaki, maliliit na iba.
Ito lang ang dala namin, isang ito.
eighty-five thousand. Haba naman ano.
Aba.
Wala ka ng paa. Parang ito lang nakita ko malaki dito sa Bukana, oh. Nag-iisang malaki. Mga medium size na yung iba. Ayun. Ito, palis na yung truck na to, oh. Yung Ponsilya, palis na yung truck. Oh, kalabaw, babay kalabaw daw, sabi ni Ponsilya. Ayan. Ayan. Madalang ang ano ngayon, no? Tingnan nyo. Ganito pala yun pagkatapos ng undas. Ayan, oh. Ito, magagandang klase to, oh. Kano kaya? Gaganda, oh. Ganda. Pare-pareho ang laki. Kano kaya to? Magagandang klase. Kano kaya? Malaginto ang presyo ng baka ngayon. Yan, tingnan naman. Tanong natin kung magkano isa. Ayan, may nagtatrato. Ayan. Maganda, oh. Malalahi. Eh, marami nagtatrato kasi ang gaganda ng lahi ng baka ito, oh. Ayan, anim na po. Anim na po bawat isa. Bakang Masbate yan. Tamo, ganda-ganda naman. sixty thousand. Ayan. So, tingnan nyo naman guys yung halaga ng baka ngayon, no. sixty thousand bawat isa. Ayan. Malaginto na yung presyo ng baka ngayon. Lalo na itong isa, napakaganda ng katawan, napakahaba, oh. Kitang-kita mo naman pag ito'y lumaki. Diyos ko po, ang haba ng katawan nito. Napakaganda. Literal, napakahaba ng katawan.
Walang daya yan sa camera guys. Talagang napakahaba ng katawan ng bakang yan. Ganyan talaga kahaba ang katawan niya. Yan si Kuya. Eto. Kuya, good morning! Magkano baka mo, Kuya? seventy-five thousand. Ayun, seventy-five. May sungay. seventy-five thousand. May nabenta na kayo, Kuya?
Meron, lima.
Lima na? Ay di, maganda. Nakalima na kaagad.
Kaya pinga ko yung lima.
<laughs> Grabe to. <laughs> Ayan. Ang haba. Malaking baka din tong kanyang hawak pero hindi ganong sinlaki ng mga nakaraan. Kaya may mga baka na dito sa bandang likuran. Nakatali. Mga nabili na to. Ayun naman ito, oh. Oh.
Paano yan?
Ma Ay, sir, good morning. Baka nyo yan po. Magkano po yan?
fifty po, fifty.
fifty thousand. Babae po, ano? Galing saan po yung galing ang baka nyo?
Galing po Pangasinan.
Pangasinan. Bakit po payat ang baka?
Ano po may-ari?
Ayan po. Bakit po payat ang baka nyo?
Ha? Wala pong makain.
Bakit po payat ang baka? Walang makain. Marami ng damo po. Umuulan na ah.
Ay, hindi na ho aabot. Pinagbili na ho.
Ah, pinagbili na. fifty thousand. fifty thousand. Anong
Yan na nga ho, kinakain na lang yung lupa na yata ako kinakain.
ano pong ano yan? Anong lahing baka nyo?
Ha?
Anong lahi?
Brahman po.
Brahman yan? Payat lang?
Oo.
Ah, payat lang.
Kami yung nakabili.
Kayo po nakabili?
Ayaw na po yung taga Pangasinan.
Ayun po may-ari. Galing Pangasinan. Pero ang haba ng katawan, babae.
Ano ba eh?
Salamat, sir.
Saan?
Ito, may kalabaw. Tanong natin. Sir, magkano mo pagkabili nyo? Dalawa po. Magkano po?
twenty-five.
ninety-five. O, ninety-five dalawa kalabaw. Mahaba sungay yung isa. ninety-five thousand. Dalawa. forty-seven five ang isa. Babae. At saka lalaki. Ayan guys, yun naman yung mga baka ay oh. Iilan.
Nagat na.
Kaya parang kaunti lang ang makukuha natin video ngayon. Yan. Tanong natin si Kuya. Magkano? Kuya, magkano po baka niyo?
Patong sa sixty-five.
Patong sa sixty-five. O, tingnan nyo naman guys. Dalawa pang AirTag. Patong sa sixty-five. Tingnan nyo ang presyo ng baka ngayon. Malaginto. Malahi siya oh.
Hindi, hindi sumubok na eh. Pinalalahanan ko na. Kakin ako ay kaya.
Patong sa sixty-five thousand. Baka ni sir.
Bakang Norte.
Bakang Norte. Ganda. Ito, oh, may dumating na baka. Ayan, oh. Isang truck. Nakahiga na yung mga baka doon sa taas. Siguro ibababa pa lang to. Galing to sa mga probinsya. Tanghali na. Yun naman yung mga baka doon sa taas, nakaupo na lang. Tapos kalabaw ang sa ilalim. Ayan, doon yun, doon yun ibababa. Doon, doon banda sa may ano, dulo. May mga kulay ang baka nila eh. Tsaka doon banda yung kalabaw, yung parada ng kalabaw doon sa dulo. Kaya doon yun ibababa. Tsaka ito, oh, palis na. Maaga nakabili. Ayan. Malalaking baka. Nakuha na ata nila yung malaking baka. Kaya ito, ilan na ang natira. Ayan. Sir, nabili na pa.
Oo.
Magkano po, sir?
fifty-three.
Oh, ito, sir, nakabili na maaga, fifty-three thousand. Yan, inahin. Medyo may matabang inahin to. Yan, fifty-three thousand. Kasi sir. Sir, nabili na po. Mag magkano na po? forty-four thousand. O, tingnan nyo naman, guys. Yung presyo ng baka ngayon. forty-four thousand yun. Ito si sir, madalang baka, oh. Parang Dalmatian. Sir, nabili nyo na po.
Pagbibili pa.
Magkano po, sir?
forty-five yung bibigay.
O, forty-five thousand binibigay itong bakang ito. forty-five thousand. Ito, magandang baka din to, oh. Malalahi. Oh. Ganda, oh. Yan, ganda. Tanong natin.
Eh, lang na pa.
Mahigit anim na po ang isa. Oh.
Magit lang forty tao.
Mahigit anim na po.
Eh, tama din.
Ito na may isa higit forty. Ayun, oh. Maliit, malahi. Mahigit forty. forty thousand.
Tingnan na ulan, nakita niyo.
Ganito ngayon na presyo, guys. Yung presyohan. Ito si kuya para nakabili na. Tanong natin kung magkano. Tanong natin. Yes, sir. Sir, nabili na po. Magkano po, sir?
fifty-six.
fifty-six. fifty-six thousand. Ayan, fifty-six thousand. Kamusta, sir, ang presyo ng baka ngayon?
Ayos, mahal.
Ay, <laughs> mahal. Pansin mo rin. Ah, pansin din, sir. Ah, fifty-six thousand. Ayan, oh.
Malaginto.
Ala, sadyang mahal.
Ah, Malaginto ang presyo ng baka ngayon, fifty-six thousand. Ayan.
Ang pera hindi mo, ah, doon lang kay Bay. Hindi, si Bilang magbibigay doon.
Ito, nabili na rin siguro to. Eh. Magkano pagkabili? forty-four thousand. Yun, nabili na. Sir, nabili na? Gano? Ay, hindi mo alam. Nagliliparan yung mga batya dito. Ah. Ayan. Yan na, hinahagis doon, oh. Ito magandang baka, Indo Brazil. Baka Calatagan. Magkano yan, kuya? Sir, magkano yan?
sesenta.
sixty thousand? Ah, sixty thousand Indo Brazil, galing Calatagan. Ayan. May abangan tayo nga, lapad. Napakalapad ng tayo nga.
Walang yan.
Kasi sir, ano natin? Sir, nabili nyo na po. Nabili nyo na po. Nabili nyo na? Magkano po? sixty-two thousand. sixty-two thousand. Malaki. Pero malaki din ang presyo. Ayan. sixty-two thousand.